Wolves.
Andito na po kami sa Sitio Kupang. Hi, madam. <laughs> Balot na balot ka.
Maano yan?
<laughs> Sila hong dalawa ang nagdala ng Tanduay Ice. Oh. <laughs> Hi. Nandito kami sa pulo, oh.
Wala na kayong pamangkin.
<laughs>
Uy! Ano ba yan? Hinulog mo na yung aso ko eh. Hoy, babay, mabibikti yan. Huwag mong hilahin.
Oo.
Ba kasi kayong dalawang nagdala yung mabigat yan.
<laughs> Oo. Alpasan mo na! Sorry. Ginawa mo ng kambing yan ay. <laughs> Andito kami sa kagubatan. Oh. Ito na ho ang si, ano yan?
Hala pa.
Bundok.
Mahabaan pag mag-video ka, mga 45 minutes lang.
Bundok. Bundok ng tralala. Yan, mabanat ang inyong mga katawan. Ang layo pa pala. <laughs> Pag ako'y sumahod.
Wait lang kami muna, guys. Kayo muna.
Tingnan mo ang dalawang aso.
Mamamatay na po kami.
Hingal na. O Sobi, kamusta ka? Sabi ni...
Dali na ba hugot itong isa, oy?
Sabi <laughs> Hala, oh. Naghiwalay ng... Ito po tira namin, oh. Wala stick, oh.
Di ba yan panes?
Eh, Paul, alam mo na yan.
Hindi naman yan panes, ano te?
Hindi, ah. Yellow, eh.
Ayan yung bahay, oh.
Malapit na kami, Sobi. Babalik ka pa si Sobi. <laughs> Hinahangos na rin si Sobi.
Sorry, sorry. Hoy.
<laughs>
Pinagbuhat ba naman yung cooler doon sa dalawa? Para tuloy mamamay ito.
Nandito na ho kami, oh. Hi!
Jepoy, oh, last na Jepoy, oh.
Meron ba kami na
Aray ko, aray ko. <laughs> Ano ba? Ay, grabe. Ito na.
May manok.